Binweltahan ni Senate President Chiz Escudero ang naging alegasyon ni Senadora Imee Marcos na hindi niya pinirmahan ang contempt order laban kay Special Envoy Marcos Lacanilao. Pagpapaliwanag ni Escudero, walang katotohanan na tinanggihan niya ito dahil noong ipakita raw ni Marcos ang kopya ng contempt order sa media na wala siyang pirma ay hindi niya pa talaga ito nakikita o di kaya hindi pa tuluyang naipapadala sa kanya ng Senate Committee on Foreign Relations. Dagdag pa niya, ang rason nga ng pagpapalaya nila kay Lacanilao ay nag-ugat sa kawalan ng requisite approval at due process at maging pagpapakita ng humanitarian consideration. Sa kabilang banda, naniniwala naman si Marcos na politically motivated ang ginawang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Lumalawak ang uh, plano na gibain yung uh, mag-amang Duterte. Lumalawak po dahil uh, yung mga dates niya, parang pag tinignan mo yung uh, P I, naaalala ninyo yung uh, pagbuwag ng ating saligang batas sa pamamaraan ng uh, suhol ng A K A para pirmahan. Eh, parang yung plan A, hindi sila sigurado. Tapos yung kay uh, V P Sara, hindi ko maintindihan, biglang plan B na naman, may impeachment na tumatakbo pa rin. Pagkatapos may ibang plano pa, yung I C C na ang dadampot kay Presidente Duterte.
Umapela naman si Escudero sa senadora na iwasan ang paggamit sa Senado bilang plataporma para sa kanyang mga political objectives. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.